Video ata to eh. Oh, video nga, putang ina.
Eh, nilo, pinagloloko,
Video na.
Ah, video.
pinagloloko mo lang kami.
Love. Ko yung Heineken, malamig. Love talaga kita kahit kailan.
Nato.
Ito talaga yung one view dito.
Uy, bawasan ko na to eh. Ano, ano, marami ko.
Carol, chap-chapin mo nga tong tiyan ko't magka-tiyan ka rin. Dahil, naku po. Sana may tiyan din ako. <laughs> Tinangaw mo pa ako. <laughs> Kang ag. Kevin. Pupunta pa tayo.
Hawakan mo, hawakan mo.
Heineken, man. Heineken.
Anong gagawin namin sa inyo? Kakain.
Ano ba tayo dyan?
Okay lang.
Nanonood na? Kaya andun si, ano ko eh, andun mga kaklase ko eh. Si Tito Johnny.
Diyan lang.
Labs na labs yun. Si, yun nga, nakita ko, Tito, na-miss kita.
Papaganda mo.
<laughs> Sino mo, hindi pa ako lasing. Papaganda pa ako. <laughs> Okay, subukan ko project kasi Kevin. Anong lasa? <laughs> Hoy, natikman ko na yan.
Naubos na nga yung powder niya.
Yak, ang pait.
Tingnan mo, natanggal na nga yung powder niya. Oh.
Kadiri.
Wala na yung powder niya. Uy! I-delete mo yan!
<laughs>
Wag! Nahalata tuloy ako eh.
Oy, wag niyo yung lalagay ha. Sabihin.
Nano, bakit yun na?
Hindi, Kevin. Mamma mia. Panoorin mo na. Ay, may... May natukan. Yung ano lang. Hindi pa ako lasing pero nga nagpapaganda pa ako.
Dito yung dito. Powder dito. Bigyan mo yung powder dito pag wala na. <laughs>
Ang daming eroplano natin pala na.
Bumibilang.
Bano, tingnan mo yung eroplano. Oy, videoin mo kami ni Bano.
Anong baklak ko?
Kabayo ka talaga.
Hindi ka.
Kabayo to.
Napapaghalata ka eh.
Ah, shit. Uy, mamaya sabihin nila,
Patay mo na, no? Cut mo na. Cut, director. Cut mo na.
Cut na, cut, cut.
Director?
Nahuli tayo.
Heineken.
Baka sabihin nila,
<laughs>
Na.